Good morning mga friend. Eto, nandirito tayo sa ating mini garden at kung makikita nyo ang ating snake plant dito sa ating mini garden ay ayan, di ba na video ko noon, ang ating snake plant ay may bulaklak na pero hindi pa siya noon namumukadkad at ngayon ay namukadkad na ang bulaklak ng ating snake plant. Ayan, gusto kong ipakita sa inyo ang kabuuan ng ating snake plant. Ganito yung kanyang pinaka bulaklak. Ayan, para makita nyo. Ayan, diba? Maliliit lang siya mga friend. Ayan, pero alam nyo ba, ang bango-bango niya. Ang bango-bango niya. Parang, alam mo yun, parang may scent siya na parang pabango. Ganun. Ang bango niya. Mild lang yung amoy ng kanyang bango, pero talagang alam mo yun, humahalimuyak siya. Ayan. Dalawa yan mga friend. Ayan. Ito yung isa. Ayan. Diba? Ang gaganda ng kanyang mga bulaklak. Ayan. Ayan. Ang bango niya. Pag umaano yung hangin, ang bango sa hangin. Parang, ano siya eh, parang amoy ng pabango. Parang may pagka jasmine ba? Hindi ko maipaliwanag mga friend. Pero alam mo, bangong-bango ko sa kanya. Totoo nga pala na kapag madaling araw, mabango ang bulaklak ng snake plant. Kayo mga friend, kung may mga tanim kayo na snake plant or meron kayo gusto nyo magtanim ng snake plant, ayan, gusto ko kayong i-encourage kung gusto nyo ng bulaklak ng snake plant. Ganito siya, oh. Ayan. Diba? Oh. Ang ganda-ganda niya, oh. Oh. Ayan. Diba? Maliit lang siya pero nakakatuwa siya, nakakapagbigay siya ng galak. Bukod sa ang ganda ng bulaklak niya kahit maliit at ang bango talaga niya, ang bango. Hindi naman yung sobrang bangong-bango, pero ako nababanguhan talaga ako sa kanya mga friend. Ayan. Gusto kong i-focus talaga yung pinaka ano ng bulaklak para makita niyo mga friend. Ayan oh. Diba?
Ayan, ang bango niya talaga. Ayan. Kayo mga friend, tara magtanim tayo ng snake plant para pag namulaklak at yan ay mabango sa ating hardin or sa ating garden, lalo na kapag madaling araw. So madaling araw ko siya naanuhan ngayon. Ayan, madaling araw siya mabango. Okay, hanggang sa muli po. Mag-iingat po tayo palagi.